Gawin ang spell na ito at tatawagan at icha-chat ka niya. Una ay kailangan mo ng papel. Sa pinakataas na parte ng papel ay iguhit mo ang simbolo ng hangin. Gumuhit ka naman ng bituin sa ilalim ng simbolo ng hangin. Sunod ay sumulat ka ng iyong dasal sa papel. Maaaring ito ang gamitin mo. Tawagan mo ako at nanaisin mo akong makausap sa lalong madaling panahon, pangalan niya, at sambitin ang mga salitang ito ng walong beses. Pagkatapos banggitin ang salita, ay isulat mo ito na para bang nangyari na ito. Tinawagan at chinat ako ni pangalan niya. Ito ay naganap na. Pirmahan ang ilalim na parte ng papel. Itupi ang papel hanggat hindi mo na ito kayang itupi pa. Itupi ang papel papunta sa iyo. Dapat ay huwag mo masyadong pagkaisipin ang spell at ibigay ang buong tiwala. Dapat din buong spell ay matindi ang iyong pagnanais na tatawagan ka niya at positibo ang iyong puso at isipan. Marami na ang nagpatotoo ng spell na ito. Gagawin ito sa kahit na anong araw, gagawin ito bago ka matulog.
Ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.